Hi guys, what's up? Magandang araw. Ako nga pala si Lilan, O F W dito sa may Jeddah. So may mga kababayan po tayo na nagtatanong kung ano daw po yung best remittance or best wallets na pwedeng gamitin sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. So the last time po, I had shared the video between Tickmo and S T C Pay. And this time, I'm gonna share you po between naman OrPay and Tickmo. And we will assume po today's rate po, and then i-assume din natin yung papadala natin pera is two thousand riyals po. So makikita nyo po dyan sa taas yung complete calculation at magkano nga pa yung masisave natin kung magpapadala tayo ng pera dito sa best wallet na to. Please take note guys, this video po is just a guide lang po para sa ating mga O F W. For more details po and for more information, please watch the video po and please pakishare na din po and follow for more updates po. See you and susunod na po ang video. Bye-bye. Hi guys! Diyan po sa taas makikita nyo yung calculation po between Tickmo and OrPay. Let's say yung sahod po natin natitira is two thousand. So makikita nyo po dyan, less po natin yung charges o yung remittance fee. Sa Tickmo po, medyo mababa po yung fees, nasa five point seven five. Sa OrPay medyo mataas is thirteen point eight zero. So i-less po natin yung charges na yan. Ang matitira na lang po sa pera natin is one thousand nine hundred ninety-four sa Tickmo and one thousand nine hundred eighty-six sa OrPay. So igamitin po natin yung today's rate. Let's say yan po yung rate today, August nine po. So sa Tickmo is fifteen point two one and then sa OrPay naman is fifteen point four two. So net amount po na kung saan yan po yung mapapadala natin sa Pilipinas kung wala pa pong mga hidden charges, sa Tickmo is thirty thousand three hundred thirty-two and then sa OrPay is thirty thousand six hundred twenty-seven point two zero po. So na-experience ko po sa Tickmo is wala pong hidden charges, pero sa OrPay po may hidden charges na fifty pesos po yan pagdating sa Pilipinas, kung saan binabawasan pa po yung pera nyong padala sa OrPay. Ayan po siya. Actual experience po siya. Yung matitira na lang po sa Tickmo is thirty thousand three hundred thirty-two pesos and then sa OrPay is thirty thousand five hundred seventy-seven point two zero. So comparing these two amount po, mas malaki pa rin yung padala mo sa OrPay compared sa Tickmo po. So may mawawala po sa iyo na two hundred forty-four pesos kung ikaw po ay nagpadala sa Tickmo. Ayan. Kung ikaw naman nagpadala sa OrPay, it means you have been sent money more than two hundred thirty-four against the Tickmo rate po. So actually rate po yung nakapagbigay ng magandang amount para magpagpadala sa Pilipinas. So imagine guys, two hundred forty-four Pesos is malaki na yun sa atin. Ilang <laughs> kilong bigas na yun. Kung yun yung sinasabi ko na ilang kilong bigas na yun or ilang kilong asukal na yun. Pwede ka pang makabili ng isang kilong isda pa din. So, ayan guys, I hope it helps po. And if you like the video po, please don't forget po to share and paki-follow na din po for more updates po regarding the rates. So, God bless you all and see you. Bye-bye po.